Hello, what's up mga katita? And for today's vlog, ay magpapayak tayong pamangkin. Hindi pwede, hindi gayaon. Ay magsusundo tayo ng pamangkin ngayon. Ay, may makulit na naman na bata. Magsusundo po tayo ng pamangkin and mamaya po ay gagawa, luluto tayo ng pangulam mamayang hapon. Ampalaya. Say hi! May makulit oh. <laughs> So yun lang. Mamaya na uli. Magsusundo kami pamangkin. Bye-bye! <laughs> Bye-bye! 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 <laughs> Mag-outfit check kami ng bebe. Outfit check! Rap! Sa bebe naman, bebe! Outfit check! <laughs> Outfit check! <laughs> Ma! Sunod na kami ate! Hello! Bye-bye! Jug! Araw ay birthday nitong lalaking to. Birthday. sixtieth birthday. <laughs> Birthday na, tita. Birthday na to, sixtieth birthday.
Ano yan? Oh, grabe siya.
<laughs>
Mukha lang ang tanda.
Happy birthday. Handa? Sana'y mabusog mo kami.
Madaan lang.
Ihahatid na natin ang bata kay Lula. Kaso si Lula Mercy naglilinis. <laughs> Naglilinis si Lula. Naglilinis si Lula. Sino bantay kay Bibi? Si Lula? Where's Lula? Where's Lula? Hoy! Hoy, magalo! Ay, may tugtog. Ayan, andito na tayo and labasan na sila. Puntahan na natin. Labasan na ang bubwit. Hi! Batang maligalig. Ay, kulikot. Walang bag, wala siyang bag.
Ano pa?
Walang motor. Lakad lang. Doon na sa black. Lakad. Bilis.
So, ayun din, nandito na tayo. Nasundo na natin ang ating pamangkin. Mainit ang banas. Mainit doon sa labas. Siya. Siya. <laughs> Kakain na siya at mainom pa siya ng gamot ng eleven. Ay. So, yun lang. Bye-bye. Hi! Kakain ang ating bebe. Yesha, come here. Kakain siya dahil eleven, iinom pa siya ng gamot. Ginagawa mo? O, inubos mo na yung water. Mamaya-maya konti. Ah, ah, ah. Say hi. Hi! Ah, ah, water. No. Ang ulam niya eh, carrots lang. Carrots na dinurog. Carrots na dinurog. Ginagawa mo? Kaya siya, no! Ayun, natapos na kaming kumain at tapos na rin akong kumain. Busog na yung tummy? Asan ang tummy? Oh, tummy na, busog na? Awa, ikaw, Cyril, busog na ang tummy?
Apa?
Wow! Ako rin, busog na ang tummy. Dahil tapos na tayong kumain, maghuhugas naman tayo ng pinagkainan. Ayan, tapos na rin tayong maghugas at ang ating alaga ay behave doon. Nanonood sila ng T V. Sisimulan na rin po natin mag... Ah, hindi pala behave. Oh. Sisimulan na rin tayong maggayat ng ampalaya. So, simulan na natin. Ayun! Ano na naman yon? No, ha? Bad! So, tara, simulan na natin maggayat ng ampalaya. Sisimulan na natin maggayat ng ampalaya.
Ulan ngayong hapon. May bagyo yata kaya maulan. Ngayon ang dating. Hindi naman namin hinihintay. Pero dumadating. Mahuli ang hapon sa atin lahat.
Yan, okay na ha.
Luto na po tayo ng sopas sa talatian. Ayan, sabay-sabay.
Doon na lang pala mag-inom kay Lia.
Oo,
Para maka...
hintayin niyo ako.
Hindi mo makapunta yun dito eh. Ibon.
Tama na ito? Tama na.
Ayan, natapos na natin ang ampalaya. Lalamasin naman natin siya sa asin para mawala ang konting pait. Yan lang, oh. Sabi nila ay nilalamas daw ito sa asin para mawala ang pait. Kahit konti man lang. Ay, Tumatalon. Buhay yata itong ampalayan to. Hugasin na rin natin siya mamaya. Babarin, babad muna natin sa asin. So, yun lang. Babad, babad lang tayo ng sibuyas at bawang. Sibuyas at bawang. At yan, hugasan na rin po natin ang yung binabad nating ampalaya kanina sa asin. Hugasan na natin. Washi, washi. Wala na tong pait. Kung may pait man siya, konti na lang. Hindi na siya yung gaanong pait. At lulutuin na natin siya. Maulan ngayon. Hmm. Na natin ng itlog. Pitong itlog pa lang ilalagay natin sa ginisang ampalaya. Mas marami, mas masarap. So, tara. Ay, sorry. Nalaglag. Nalaglag na naman. Naparami ang ano, maliit ang nilagyan natin. Mahirap ibate.
Ayan na. Tara, samahan niyo ako lutuin ang ginisang ampalaya. Tara, simulan na natin. Simulan na natin. Mainit na siya. Lagyan na natin siya ng mantika. Konti lang ah. Mukhang malaki ba ako sa suot ko? Laki ko nun. Ayan, mainit, ah, mainit na siya. Lagay na natin ang Lagay na natin ang sibuyas bawang. Kaso, ang may kulang tayo sa ating ingredients, ang ano ba yun? Kamatis. Walang kamatis. So, sibuyas bawang lang at ampalaya at itlog. Simulan na natin. Lagay ko na rin ang sibuyas. Wait lang natin ng konting uh, minuto. Okay na, lalagay na rin natin ang ampalaya. Halu-haluin lang ng konti. Sabi nila ano, wag daw haluin ng todo kasi baka daw pumait. Kaya pagkahalo nyo ng konti, takloban nyo na agad ng taklob.
Ayan. Nahalo na natin ng konti at takloban na natin muna siya. So yun lang, wait lang natin. Ang wait lang nga pala, um, habang hinihintay natin ang ating niluluto, um, <laughs> magsha-shout. Try natin mag-shout out, ha? <clears throat> Shout out nga pala kay Andy Militar, yung shota ko nasa ano, um, o asawa na ba kung tawagin, nasa trabaho niya. Ingat ka palagi. Um, <laughs> nahihiya ako mag-shout out. Ah. Shout out din pala kay Tita Minda. Mga kakilala lang. Tita Minda, um, nandyan na rin po siya kana Lola. Umuwi po sila kahapon lang. Kakarating lang po nila. Umuwi sila dahil kay Lola. Ah, kay, medyo kailangan na rin, ganyan. Shoutout rin pala kay Rico, kasama rin ni Tita Minda. Nahihiya ako. <laughs> Andyan na rin sila sa Dalapian. Um, shoutout nga pala rin po sa kapwa ko, ano, content creator na si Adrian and Mila Vlog and and kay Jelly, kay Teacher Jelly Vlog din. Hi! At thank you nga po pala sa mga mga friends ko na nag-subscribe po sa akin at sa mga silent viewers din po. Nakakahiya. <laughs> So, yun lang po. Shoutout din po sa mga pamilya ko na support din po sa aking pagbablog. Ah! <laughs> So, yun lang po. So, ayan. Katapos lang natin mag-shoutout at hiyang-hiya talaga ako. Tingnan natin na itong niluluto natin kung ano na nangyari. Ay, may nakalimutan pa pala ako. Shoutout din pala kay Kuya Ryan dyan sa Antipolo. <laughs> At shoutout din pala kay Ate Mabel, birthday niya ngayon. Baka naman, papansit din yan. Ngayon, July eighteen, birthday niya. Kalimutan ko kung ilang taon na siya. Baka may painom ka mamaya. Baka naman. <laughs> Painom. So yan, lagay na natin yung itlog. Nakakahiya pala mag ano, shoutout. Hindi mo alam kung... Sabi nga nila daw, mas masarap daw ang pagluluto kapag kinakausap mo. Ito ba?
Yun. At lalagyan na rin natin po siya ng samya. Sumyo. Ito, paminta. Maggi. And ang asin. Akala nyo na napapadami lang. Magka-comment kayo madami. Kaya gayon ako ng gayon. Eh, hindi pa nalagpa, kaya mag-, mapapa-comment kayo na marami ang nilalagay ko. Kunti lang talaga. Mm. So, yun lang. Mamaya ulit kapag tapos na. So, ayun na. Natapos na tayo sa ating niluluto. Uy! Kasarap ganire. Ang pait, yung ano niya, pait niya, konti na lang. Hindi siya ganong mapait na. So, yun lang. That's it. Yum, yum. Mm.